Yo, magandang umaga sa inyo. Ayan. Punta pala kami ngayon ng Barangay Cabugao, Ragay, Camarines Sur. So ayan, punta tayo dyan sa Zone 2, Cabugao. Di-deliver lang tayo ng refrigerator kay Ma'am Ligaya Ramos. Ayan, Cabugao. Arc ng Cabugao. So ayan, bumili si Ma'am Ligaya Ramos ng refrigerator. Ayan. So ngayon yung schedule ng deliver niya. Kasi papunta tayo ng Sipocot, may kukunin tayo. So ayan, kasama natin si Boss Rock. Hey. So ayun, ngayon lang ulit tayo dito papasok sa Cabugao ng <clears throat> magdi-deliver. So ayan. Ayan, na-expect ko na talaga dito na may mga makakasalubong tayong mga nakamotor kasi alam nyo naman, nandito yung Talisay Beach Resort. Kaya noong nakaraan nagpunta tayo dyan, isang beses pa lang tayo nakakababa dun sa Talisay Beach Resort. Ang ganda, ang haba nung nila, nung buhanginan nila. So maganda maglakad-lakad. Katapat nun ay si Chogtok ng Buena Suerte Ragay. So, ayun, malapit pag doon ka na galing, malapit na siya doon. So ayan, shoutout pala sa lahat ng taga Cabugao Ragay. Ayan. Ngayon lang ulit tayo nakabalik dito para mag-deliver. So ayan, shoutout kay Kuya. Ang ganda naman ng bahay na to. Maganda naman ang mga bahay dito sa Cabugao. Eh, siguro pag may nag-invite sa atin sa Talisay Beach Resort, yan. Pwede tayong bumalik doon para tingnan ulit yung Talisay Beach Resort. Hindi ko lang sigurado kung hindi ko lang sigurado kung tumatanggap sila ng overnight na mga nagsiswimming ng overnight. Hindi ko lang sure. <clears throat> Pero siguro pag nakabalik tayo ng Talisay Beach Resort, yan. Subukan nating alamin kung ano. Or pwede nyo naman i-comment dyan kung ano, sakaling alam nyo kung nagpapa-night swimming sila overnight. Ayan, may mga beach resort kasi na daytime lang yung ino-offer nila na sa pagligo sa dagat. Ayan. Maghapon lang. Pagkagabi, nagsasarado sila. So, di ko lang sigurado dyan sa Talisay Beach Resort kung nagpapa-overnight din sila sa mga nagsiswimming.
Yung kinukuha ni Kuya. Ah, nagde-deliver si Kuya ng ano, buhangin. Shoutout kay Kuya, nagde-deliver ng buhangin. Ayan, malapit na tayo sa sentro ng ano, sentro ng Cabugao. So, sa Zone 2 Cabugao daw ito dadalhin. Ayan, maghahanap pa na naman tayo. <laughs> So, ayan, kita ko na dito yung ano, plaza ng ano, Cabugao. Ayan, shoutout sa mga taga Cabugao, Ragay. Ayan, shoutout din sa lahat ng mga kapanood ng video natin na to. Ayan, shoutout sa ano, Cabugao Elementary School.
Zone 2.
Zone 1. Ang alam kong Zone 2 kayan, boss, ano, dyan sa may...
Eh, Sigurado ka?
Oo. Oo. Dyan ang aram ko.
Ihapot muna kita hindi.
Sige, sige, sige.
Sa kanto, para Pasiring eh.
Oo. Sige. Ah, saglit lang. Bigay ko muna kay Boss Etrok yung camera. Tara, dyan sa may ano, sa may unahan ng trapal, tapos may pathway na maliit. So, ayan. Dyan ang Zone 2, Cabugao. <laughs> Diyan tayo pupunta. Taga dyan daw si Ma'am Ligaya Ramos. Ayan, maghahanapan pala tayo ngayon. Ayan yung barangay hall ng... Shoutout pala dito kay Malang. Ayan, dito si Malang nakatira. Shoutout sa barangay ng ano, Cabugao. Sa kapitan at saka sa mga barangay kagawad. May maliit na pathway. Tapos magtatanong na lang daw tayo. Diyan siguro. So, ayan. Hanapin ko lang muna si ano, si Ma'am Ligaya Ramos, tapos balikan ko kayo.
A few inches later.
So, ayan, ibaba na natin yung ref ni Ma'am Ligaya Ramos. Ayan, maraming maraming salamat kay Ma'am. So, proceed na kami sa biyahe.
Ayan o, shoutout sa mga taga Cabugao. Ayan, condolence po pala kay ano, Lolo Angeles Lobioso. Ayan, condolence po sa family nyo. Ayan, shoutout po sa lahat ng taga Cabugao Ragay. At shoutout din kay Ma'am Ligaya Ramos. Maraming maraming salamat po. Kasi sa Will and Sons po kayo bumili ng refrigerator. So, ayan ang barangay ng Cabugao. Okay. See. Shoutout kay Boss Edmar. <laughs> Si Boss Edmar pala yon. <laughs> Pasahero na naman siya dito sa Cabugao. Ayan o. Shoutout sa Cabugao Elementary School. So ayan, papunta kami ngayon ng Sipocot. May kukunin lang kaming ano, chest freezer. Tapos pagbalik namin ng Ragay, magdi-deliver naman kami. So, i-deliver natin yung kinuha natin sa Sipocot. So ayan, muli, shoutout na lang po sa lahat ng taga Cabugao Ragay. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan, sa mga patuloy na nanonood ng vlogs natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So, ayan, hindi ko na kayo maiisa-isa kasi nasa 9,000 plus na kayo. <laughs> Hindi ko na lahat maiisa-isa. Sobrang tagal natin ng usap natin yan pag inisa-isa ko kayo. Ayan. Kaya shoutout na lang po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. So ayun, muli hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ayan, kita-kits na lang po tayo sa next vlog. At ayan, boss.
So, like, follow, and share. Peace out.